Hello mga lovely people! For today's Pacham Pacham videos, gagawa po ay magluluto po pala ako ng adobong sitaw. O, di ba? Akala nyo <laughs> kung anong lulutuin ko. Welcome guys. Yan, pwede na natin ilagay yung ating sitaw.
Suka. Tapos sabi nila at least 5 minutes bago ihalo-haloin o di kaya takpan, di ba? Yan, 5 minutes na. Yan, tapos medium heat. At tatakpan ko po. Lapit na po maluto. Mga 3 minutes pa po. Okay. Ready na siya mga lovely people. It's tikiman time mga lovely people. So ayan po. Kain po tayo. Yung mga aso po namin ay naglalaro. Ayan po. Tagal ko na po kasi hindi nakapag-ulam ng ganito. Kasi po, mahal naman kasi ng sitaw doon sa ano, sa Asian store. Nung nasa ibang bansa pa. Yan po. Sakto lang siya. Hindi ko na siya nilagyan ng toyo kanina kasi meron naman na liquid seasoning at saka oyster sauce.
Come. Wah! No. <laughs> No. <laughs> Siya po si Patty. Ayan, so, paano pa mga lovely people? Thank you, thank you po so much sa inyo sa mga nag engage po ng aking mga content. And sana po ay, share-share lang tayo ng ating mga recipes. Ang dami-dami pong mga group page, ano po, down muna pati down na meron pong mga, mga recipe. So, parang everyday hindi na kayo mamumroblema kung ano yung mga iisipin nyo para kung ano yung lutuin para sa mga kanya-kanya nyong pamilya. Ayan po. So, sikapin ko pong mag-post din ng mga recipes para po sa darating na Pasko at New Year, para po sa mga yung pang-okasyon na mga recipe. So, paano po mga lovely people? Tatapusin ko lang po itong kinakain ko. Once again, thank you, thank you po sa inyong lahat dyan, sa ating mga new friends, sa ating mga new followers and subscribers. Thank you so much po. Kung meron po kayong mga katanungan, sulat nyo lang po sa ating comment section. So, paano po mga lovely people? Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless, take care, keep safe, and enjoy cooking. Ciao, ciao! Mama!